So mga guys, ay butang inasad nanggawas na pud awa nga pinakasulid nga linyada. Uh, sikat ni sa una nga vlogger, sikat ni sa una nga breeder guys. So inani niya ang iyang mga manok, mga off color nga Shamo. Gitawag ni siya giant kay makita nato nga grabe gyud kadagkuha. Daan pa man sa una, sikat-sikat gid ni tawhana. Karon nagawas na pud ang mga bag-ong combination niya, mga legit giant. Oh, siguro kailan na mo ani kinsay tagiya ani nga manok guys. So naa na pud say upat ka itlog, tapos naa na gyud liwat, naa na ginapiso. So dugay-dugay ginyang salang aning duha para magkabuo, para naagi maliwat. Abangan nato kung unsa ka kanindot ug unsa ka taas ang maong liwat aning mga manoka guys. Kay grabe nagkuha og tagasa gid ni. Ang iyang inahin, grabe. Ah, tan-aw nimo sa standard size sa mga inahin, lampas-lampas gini nga bay ni kay grabe dako-dako gini. Tapos ang iyahang off color nga talisayon nga broodcock, perti gid taasa, lampas sa drum nga blue. Imagine nimo guys, ang drum nga blue mao nay taas kayo nga ginasukdan sa mga Shamo breeders, sa mga inat challenge, sa mga mga pasukod challenge. Kanang drum nga blue mao nay pinaka common nga ginagamit guys. So makita nato lampas gyud ang iyang ulo. Although ning kinto siya gamay pero normal stand na niya guys. Wala na siya gipugos og inat, wala na siya gi napugos og gunit, kundi gibutangan nagpagkaon sa babaw. Inana ang paagi para nindot tan-awon ang manok, para mo tindog og plaster ang iyang lawas. So makita nato karon, mag-update na pud ta sa kaning iyang nindot nga resulta puhon. So daghan na po sa mga upload. Kaniadto daghan kog mga upload nga manok aning tawhana. Kay tungod nindot gyud siya mga linyada, dagko og tagas. Dugay-dugay po kong nawala sa pag-upload guys. Kay tungod na po tayo dapat i-priority. Priority guys. Hindi ta priority. So inani, pangabang lang ta kung unsay kalabasan o unsay resulta aning duha ka combination niya nga puro tag-as gini nga mga manok. Sikat na yun karon og samot ang mga Shamo. O legit Shamo, walay halong Indio. So lahi na sa tong istoryang Indio guys. Kani iyang mga manok, mga Shamo ni siya. Iyahan ni mga pure kuan niya. Iyahan ni mga pure upgraded Shamo ba. O iyahan ning line. So si diri na pud mosugod ang King Arthur. So kung wa pa mo kaila ning tawhana sa mga baguhan pa, pwede niyo i-share sa Facebook King Arthur Salvador or King Salvador. Amo na iyang Facebook page. So dali niyo makita, dali niyo ma-search sa Facebook para makita ninyo, ma-view ninyo kung unsa ang mga manok nga iyang gina-post, kung legit iyaha ba jud ni. So makita niyo ito tanan. Pwede niyo siyang i-chat, pwede niyo siyang uh, maistorya about ani. So mo lang ni ang ato ang update karon guys. So abang-abang na lang tayo sa next ating video.